Hello, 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 hello everyone. Nako, ito guys, oh, makinig tayo kay Atty Lambino. Sabi niya, part of the demolition team daw yan. Yung pagpapakalat na may dayaan para ma-discourage yung mga OFW. Oh, ito ha.
Now, I've received so much information, various kind of information. Sabing na bumoto kami ng straight PDP Laban, okay naman. Meron ding dumarating na, bumoto kami ng straight PDP Laban, ganitong lumalabas, nagkakadayan na, nagkakadayan na. Tapos may mga sumisingit din na comment. Ganito rin lang pala, dayaan na, wag na lang tayong bumoto. So, ang apprehension ko kasi, yung naglalabas ang mga comments sa social media, maybe itinanim din siguro ng kabilang grupo yan to discourage the overseas Filipino workers from voting.
Maybe daw.
Because based on the information I got, more than 90% of OFW will vote straight PDP Laban.
Yes, kaya yan. Kaya yan yung ginagawa nila, no, to, alam mo yun, to discourage the OFW kasi mostly talaga eh, 90% talaga ng OFW, PDP Laban eh. Kaya yan yung ginagawa nila.
And that is the situation now. So, meron silang mga part of their demolition team na sige, magpakalat tayo na nagkakaroon na ng dayaan para hindi na boboto yung mga overseas Filipino workers. Then there will be a very low turnout of voters in the OFW and there will be very low turnout naman doon sa voting here in the Philippines on May 12. Kaya yung panawagan ni Attorney Vic is very, very important. No? Let us not be deterred or discouraged by all this negative information that we are getting. Hindi natin alam eh kung sino ang nagpapakalat na nito kasi meron ng kasunod na, i-boycott na lang natin to, ano na lang to, kalokohan na itong election na ito, things like that. Meron nang nag-i-instigate din na, oh, mag-ano na lang tayo, people power, people power. Please, wag po tayong basta-basta maniwala doon. Let's keep the fire of democracy, representative democracy burning, and that is for us to exercise our right of suffrage. Labas po tayo sa May 12 here in the Philippines. Our overseas Filipino workers, panawagan po namin sa inyo, you keep voting, tsakain po ninyo yung nangyayari po dyan na online voting kasi wala pong order to stop it. So, pakiusap namin muli sa ating mga OFWs. Pag nakaboto na po kayo, keep the fire burning again to campaign more. Mahaba pa ito. We have still
Kaya siguro pinapalabas nila na alam mo yung, 'di ba sinabi na nga na check vote, 'pag chineck nila yung mga vinote nila, lalabas dun. Iba 'di ba may nag-recording na hindi tama yung lumabas dun sa binoto niya. So, sabi naman ng COMELEC, dinisenyo daw nila yun ng ganun to ano daw, to have privacy. Siguro ginawa nila yun para talaga yung mga tao hindi na bumoto. Para 'di ba sobrang daming nagsasabing i-boycott na lang 'to, i-boycott na lang 'to, oo. Madami talaga akong naririnig na ganyan. Oo, kaya pala siguro dinisenyo talaga nilang ganyan pala 'no, para talaga ma-discourage yung mga tao na, "Ay, 'wag na lang tayong bumoto, ganun ganito pala mangyayari." Oh, grabe talaga.
Still have 26 days more to go campaigning. And nakita nyo naman yung latest survey ng lahat ng mga survey firm na hindi natin alam kung kakampi natin sila or kalaban. Pero kahit nakalaban siguro, they cannot deny the fact that all of us here, lahat ng kandidatong ito, we have gained so much percentage of points doon sa preference, voting preference. Attorney Jimmy has, I think, 12.5 rating. Ganon din si Pastor Quiboloy, Vic. Number 12 na. Si Congressman Marcoleta, I think 10 to... Nandun na, pasok na, apat na yung pasok doon sa latest na survey ng isang firm. And then nandun doon, palapit na si Jimmy, palapit na rin si Vic, palapit na rin kami ni JV. And then Doc Marites Mata. So lahat kami umaangat. And then we have seen already the enthusiasm of the people on the ground na talagang vote is straight.
Correct. Naku guys, naku! Survey lang yan guys ha, pero alam ko talaga na kung boboto yung buong Pilipinas, yung Visayas at saka Mindanao straight PDP Laban guys, naku, talagang pasok yan sa lahat ng PDP. Kasi yung mga sinusurvey lang naman nila, ano lang naman yan eh, yung mga mostly of them taga Manila talaga. Hindi naman yan masyado nagpupunta dito sa Mindanao yung mga, 'di ba? Oh. Tapos mostly ng sinasurvey nila yung nasa ano, nasa government employees, mga ganun lang. Hindi talaga yan sila nagpupunta-punta sa mga suok-suokan or alam mo yun sa pinaka mababang level ng mga tao kasi yung mga sinusurvey nila mga elite lang or regular, 'di ba? Kaya wag talaga tayong maniwala. Para sa akin guys, top 12 na ngayon. Nasa top 12 na yung 10 PDP candidates.
PDP Laban. So, yung mga balita na yan na pinapakalat nila <laughs> ngayon sa Facebook, may kaakibat yan na discouragement for the voters to go out and vote kasi nga magkakadayan, magkakadayan. Please, don't entertain that negative thought. Let's keep on fighting, campaigning, and voting.
Correct. Yun. Yun guys. So let's keep on voting for the PDP Laban. Kaya guys, wag talaga kayong ma-discourage. Alam nyo yun, di ba? 55,000 pa lang yung nakapag-register ngayon sa online voting. Kaya guys, sobrang daming OFWs. If I'm not mistaken, nasa around ano kayo eh, millions kayo eh. Oo, sobrang parang ano ba yung 55? Ilang percent yun? Hindi pa nag 10%. Oo, kasi yung 10% ng 1 million is 100,000, di ba? Guys, hindi pa nag 10%. Kaya OFWs, naku, mag-register na kayo for online voting at mag-vote na talaga kayo. Ipasiba, wag nyo na lang kwentahin yung parang mali na lumalabas when you check your votes kasi yun daw talaga yung <laughs> design. Hindi ko rin alam guys, no, kung ang Diyos na lang talaga guys. 'Di ba? Dati sinabi ni BBM na tapos na yung 5,500 flood control projects niya. Tapos finact check siya ng langit, finact check siya ng Panginoon. Kinabukasan, bumuhos ang ulan, 'di ba? Bagyong Carina. Anong nangyari? Binaha buong Maynila. Tapos ngayon naman sinasabi nila na hindi daw wag daw magpa hair follicle hindi daw magpapa hair follicle test si BBM kasi daw ang dapat daw na magpatunay ay yung mga nagdududa, no? Tapos finact check na naman sila ng Panginoon, kinabukasan dumudugo yung gums ni BBM. Kaya guys, let's surrender everything to God na lang talaga at bumoto kayo. Let's pray na yung talagang iboboto nyo, yun talaga yung papasok. Kaya nako, thank you so much for watching. Don't forget to like and to subscribe to our channel. Bye!